Ang lalaki kapag yan ay roromansa sa babae, hindi mawala-wala ang paggamit ng kanyang dila. So, kapag kayo na ay nasa action, mararanasan mo at mai-experience mo ang pagdila sa iyo ng lalaki, lalong-lalo na kapag yung lalaki na yan ay mahusay. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga parte ng katawan ng babae na dinidilaan ng lalaki. So, ito yung mga ginagawang malupitang romansa sa iyo, di ba? Sa pamamagitan ng dila niya. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Ang video na ito ay sobrang sensitibo, kaya yung mga ayaw sa mga ganitong usapin, please, huwag nyo nang panoorin. Please lang, okay? So, sa mga malawak ang pag-unawa at okay lang ang mga ganitong usapin.
Two thousand years later.
So, eto, ating aalamin ang mga parte ng katawan ng babae na paboritong dinidilaan ng lalaki. Of course, ito yung mga ginagawa kapag kayo ay nagroromansahan. Pampainit, kumbaga. O, ito yung mga appetizers na ginagawa ng lalaki. Number one, ito, yung lips. Or ito na yung part ng bibig at yung sa dila. Oh, alam nyo, yan ang unang-unang nakakatikim sa mga ganyang salpukan ng mga laman. Oh, di ba? So, dyan pa lang, kapag kayo na ay nag-lips to lips, ayan na, yung dila ay nag-uumpisa ng maglakbay. Mararamdaman mo na yung dila ng lalaki na yan ay naghahanap na ng kanyang kalaro at yan din ay ang iyong dila. Di ba? So, normally, pag ganyan, talagang nagsasalpukan na yan, di ba? Sa umpisang-umpisa sa inyong paghahalikan sa bibig, sa lips, ang inyong mga dila na rin ay talagang nagdidila sa dila na sila, di ba? So, ganyan, nagsasalpukan na yan ng kusa, di ba? Hindi na kailangan ituro yan kasi alam nyo na yan, di ba? Expert na ang mga dila natin. Kusa na yang lumalabas at nakikipagsalubong sa kanilang playmate, ika nga. Ah, di ba? So, ayan po, ang number one. Number two, ito, yung liig hanggang sa batok. O, alam mo na yan. So, ito na yung bandang liig, di ba, hanggang sa likuran. Yan na yung kasunod na trinatrabaho ng dila. Di ba? Kasi kapag sa romansang malupitan, ganyan talaga yan.
Umpisa yan sa taas, papunta doon sa baba. So, dahan-dahan yan. Diyan nag-uumpisa yung mga pagdidila kasi yan din yung parte ng katawan na erogenous. Ano nga ba yung erogenous? Yan yung mga parte ng katawan na sadyang mataas ang kiliti. Mas napapataas yung L na nararamdaman ng bawat isa. Oh, di ba? So, yan ang kasunurang dinidilaan ng lalaki sa liig mo hanggang sa iyong batok. So, ayan po ang number two. Number three, ang tenga. Kadikit lang yan ng liig at batok. So, dyan sa bandang tenga, yan ang isa sa talagang uh, pinaglalaruan ng dila ng lalaki. Kasi dito sa tenga, sobrang nakakakiliti talaga dyan. Mahagip lang yan ng hangin, yung tipong kinikilabutan na yung pakiramdam mo. Eh di mas lalo na pag dumampi na dyan yung dila, di ba? At yung mainit na singaw ng bibig, sobrang kilabot ang mararamdaman mo dyan. Sobrang kiliti at siguradong maa-arouse ka dyan sa bandang tenga na yan. Lalong-lalo na kapag mahusay maglaro ng bibig ng lalaki dyan. Oh, di ba? So ayan po ang number three. Number four, eto yung bandang dibdib at yung utong. Oh, di ba? So ayan na po, medyo pababa na tayo. So yung paghagod ng dila pababa ay magi-stop over muna siya dyan sa iyong malulusog na dibdib. Yan, gustong-gusto ng lalaki yan kasi isa yan sa talagang pinanggigigilan ng mga boys. Yung dalawang nakaumbok dyan. Oh, yan ang isa sa mga parte ng katawan ng babae na sobrang naiel ang mga lalaki. So, minsan talagang hindi mapigilan ng lalaki na manggigil dyan. Kaya madalas na minsan ay nasosobrahan dahil sa panggigigil. Oh, pero kapag mahusay ang lalaki, alam niya kung paano niya laruin yan. Yan ang parte ng katawan ng babae na gustong-gustong magbabad ang lalaki sa pagroromansa. Number four. Number five, ito yung pusod o yung bandang pusod dito sa baba na yan. Ah, di ba? So, palapit na ng palapit doon sa pinaka. Ah, di ba? So, alam niyo na yon. Paborito rin ng lalaki yan, yung area na yan. Kasi marami sa mga kalalakihan ang nabibighani sa bandang puson. Nakakainit ng pakiramdam kapag nakikita ng lalaki yan. Oh, talagang roromansahin niya yung parte na yan. At siyempre, ang dila ay yan ang pangunahing ginagamit sa banda na yan. Di ba? So, didilaan niya yan. Oh, didilaan niya, lalong-lalo na doon sa mismong pusod. Di ba? So, paikot-ikutin niya lang yung dila dyan. Yung parte na yan ay mataas din ang nerve endings, kaya tiyak nagugustuhan din ng babae ang pagromansa sa bandang area na yan. Di ba? So, ayan po ang number five.
Number six, eto yung pababa na tayo. So, tapos na tayo sa upper part ng katawan. Actually, dito sa upper part, pwede mo pang dilaan kung saan mo gusto dyan. Dito sa mga bandang kamay, kung saan yung alam mo na mataas ang kiliti ng babae, pwede kang mag-stay dyan. O, di ba? So, punta na tayo sa baba. So, eto na yung talampakan hanggang sa may binti. O, di ba? Alam mo dyan, kapag yung mga lalaking eh, talagang matyaga at talagang uh, kinukuha sa dahan-dahan na romansa, dyan, inuumpisahan yan sa talampakan. Oops, dapat malinis ang iyong katawan. Ang talampakan mo ay malinis, uh, di ba? Kasi hihimurin yan ng dila ng lalaki. Alam mo ang talampakan, napakataas din ng nerve endings dyan. Sobrang kiliti rin ang nararanasan ng mga babae dyan. So, sa talampakan, pataas, papunta sa may binti. Uh, di ba? So, ayan po, ang number six. Number seven, eto na, palapit na ng palapit doon sa sentro ng universe. So, ito na yung palapit na doon sa langit. So, ito na yung hita or yung bandang inner thighs, sa bandang singit. Yan, naku, siguradong mataas ang kiliti sa banda dyan. At yan ang isa sa paborito ng lalaki na hinihimod. Diba? Dinidilaan, sinisipsip, pinaglalaruan yung mga parte na yan. Diyan muna siya magbababad. Nasa bungad na siya, nasa pinto na siya ng langit, di ba? So diyan muna siya nagbababad. Diyan niya pinapatagal ang kanyang panggigigil, o di ba? Dahil sa banda na yan, mainit na mainit na yung nararamdaman niya. O, so yung mga pagdila niya diyan, pagsipsip niya, ang pakiramdam na ng lalaki ay hindi na niya na ipapaliwanag. So ayan po ang isang parte ng katawan ng babae na napakataas ang kiliti at paboritong paborito ng lalaki. Number seven. Number eight, eto na yung the best part. So, yung pichi-pichi. Oh, di ba? So, yan po. Natapos na siya sa kanyang paglalakbay at eto na, nakarating na sa pinakasukdulan. So, andyan na siya sa yung pichi-pichi, diyan na siya magbababad. Yan na yung pinaka-inaasam-asam niyang dilaan at himurin. O, di ba? So, alam nyo, kapag nandyan na yung lalaki, talagang uh, pag-iigihan na niya, gagalingan na niya, dahan-dahan lang siya dyan. Kasi alam niya na dyan talaga ang sobra-sobrang kiliti at gustong-gusto rin ng mga babae na kinakain ng mga lalaki, di ba? Yan ang best na kinakain, na pagkain na pwede mong i-offer sa isang lalaki. Yung part na yan, lahat yan, yung palibot niyan, talagang uh, didilaan niya yan, palibot hanggang sa loob. Alam mo na yan, talagang ikaw ay mamimilipit sa sarap kapag nagbabad na ang lalaki dyan. Number eight.
So, ayan po, ang mga parte ng katawan ng babae na talagang paboritong-paboritong dilaan ng lalaki. Nangyayari yan sa isang romansang malupit, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.